What's up mga boss? Sa magandang magandang araw, maglilinis tayo ngayon ng CVT ng NMAX. So meron daw siyang dragging, kaya pinapalinis sa atin. So ito si boss, may-ari. <laughs> Yung mga boss amo, ang una nating tatanggalin ay yung air cleaner para ma-check natin kung malinis or malinis na rin natin. So tanggalin natin tong mga screw na to. So ayun mga boss, natanggal na natin yung kanyang air cleaner. So malilinis na rin natin, then maaliwalas natin matatanggal yung mga bolt na 8 para mabuksan natin yung CVT. So susunod naman natin tanggalin mga boss itong mga screw na to, pinakang cover ng crankcase. So ayun na nga mga boss, napakalinis. <laughs> Yan mga boss, tanggalin din natin tong air cleaner kasi nasa ilalim yung mga 8. Babaklasin natin para mapabukas natin yung CVT cover or yung crankcase. So tanggalin muna natin to. So mga boss, sinali natin yung air filter. So hindi na natin tinanggal para mabilis natin matanggal yung mga 8. Okay. Mukhang ayaw niyang matanggal. Ayaw matanggal nung pulley mga boss. Try natin tong torque drive. Pulley ulit. Yun.
Nako, pumakat. So yun mga boss, natanggal na natin yung pulley saka yung torque drive. Okay naman. Malinis pa naman siya. Chinek ko yung mga bola, okay naman mga boss. Yan. So ito lang yung napansin ko mga boss, medyo tuyo na yung grasa ng ating torque drive. So wala siyang grasa. Parang natuyuan siya ng grasa. So babaklasin natin to mga boss, then gagrasahan natin. Okay mga boss, gagamit tayo ng CVT cleaner na Koby. So spray nyo lang to mga boss. Yan, laglagan na yung mga dumi. Yun ang maganda sa CVT cleaner mga boss, kapag ini-spray mo, nalalaglag na yung dumi. Ayan oh. So ang gagawin mo na lang, pupunasan mo na lang siya ng basahang. Hindi ka na magkukuskus.
Okay mga boss, magagrasa tayo ng torque drive kasi tuyong-tuyo yung kanyang torque drive. Ayan o. So magagrasa tayo mga boss. So ang unang nyong tatanggalin yung, ayan, yung tornilyo na to mga boss. So natanggal na natin. Sunod nyong tanggalin mga boss tong may lock. May lock to dito sa may ilalim ng oil seal. So tanggalin yung oil seal, tapos may lock dyan, tanggalin nyo yung lock para mabuksan natin tong torque drive para magrasahan natin. So mga boss, pag natanggal nyo na yung oil seal, bunutin nyo to. Okay mga boss, bubunutin nyo lang to. So kakamay nyo lang siya. Yan. Tapos mayroon niyang tatlong nipple. Ito. Bunutin natin. Yan mga boss, ito yung kanyang nipple, tatlo. So tanggalin natin, gamit tayo ng long nose. Ha? So yan mga boss, natanggal na natin.
Ayan na siya mga boss. Tanggal na natin. So linisin natin tapos lagyan natin ng bagong grasa. Ito yung tuyo tong kanyang ano, middle bearing sa loob. So lalagyan natin ng high temp na grasa. Okay. Okay na. So ayan na nga mga boss, mga idolo, na tapos na natin linisin yung ating CVT. Ayan. So ginamitan lang natin siya ng CVT cleaner, Kobe. Tapos ito nalagyan na natin ng grasa na high temp. Tsaka nilabhan na rin natin yung kanyang mga plastic. Tapos mga kaibigan, kakabit na natin. So balikan ko kayo mamaya. Alright. Ayaw. So ayan mga boss, mga idolo, natapos na natin linisin yung ating CVT ng ating NMAX V2. Ayan. So umaandar na siya. So kakabit na lang natin yung mga cover. O, dito na nagtatapos yung ating video mga boss. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Sana mga boss ay mag-subscribe na kayo, then hit nyo na rin yung ating notification bell para lagi po kayo updated sa mga video natin i-upload pa. Thank you.